May aso. Ang galing oh. Kinuha niya yung bola. Uy, daming aso rin pala dito. Ayun, ay, ang ganda naman ng aso na to. Ayun oh. Yun, hinagis yung bola. Ang galing oh. Napakagaling na aso. Sarap pala mag-alaga ng aso rito. Ano kayang aso to? Dalmatian. <laughs> Napaka-cute na aso. Tapos may mga baby rin dito, pinapaarawan. Ayan. Ah, may ibon. Ayan oh. Ah, parating na yung mga bata. 10 a.m. Ayan, papunta na yung mga bata. Ayan oh, kinuha niya na ulit yung bola. Binigay niya ng aso yung bola, tapos hinagis uli. Ayan. Magaling, magaling. Magaling na aso. Ah, balik na tayo dito. Tapos meron din silang ano rito. Kumbaga sa Pilipinas, meron tayong Ace Hardware. <laughs> Hindi yun advertisement ah. <laughs> Nabanggit ko lang. Ayan.
Mamamintana din tao kanya, na magkain na.
Ayan.
Mamintano ginagawa.
Oo, punta no park. Ayan. Yun yung pinaka hardware nila yan. The Warehouse. Iba-iba pala yan. Kala ko parang Ace Hardware. Bilihan pala yan. Parang ano yan. Mga pwede kang bumili pagkain. Mga gamit sa bahay, computer. Mga accessories sa computer pala. Wala palang computer. Accessories lang. Yan. Puntahan natin. Ayan, puntahan natin. Erwin, nano isang street ni?
Ay, Barrington yung gayo niya.
Barrington.
Oh.
Ah, punta tayo Barrington. Pero hindi tayo dito dadaan. Kasi nandun yung daanan. Pedestrian lane. Baka tayo mapagalitan. Ah, punta tayong Barrington. Ayan. Barrington. Ay, dun muna pala kami. Okay.
Mga signage dito.
Ha?
Signage.
Ayan, may signage daw dito. Dito dapat maglakad. Hindi tayo pwede maglakad doon.
Masasagasaan tayo.
Ayan.